This day is as good as any.
Yeah.
Naalala ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng kanyang pamilya na dyan sa libingan ng mga bayani, inilatag dyan kanilang ama dahil kay Presidente Duterte.
Nagpapasalamat din kami kay Pangulong Duterte sa kanyang tuluyan at matibay na suporta sa karapatan nga ng aking ama na mailibing sa uh, libingan ng mga bayani.
Ano? Baka punerarya ang pag-usapan natin dito kasi ano? I will allow the burial of Marcos sa libingan ng Bayani. Ang batas nagsabi sino ang pwedeng ilibing doon sa libingan. Presidents and soldiers. Huwag na muna yung iba. Marcos was a president. As a matter of fact, I voted for him during the first term. My father was with him. He was a cabinet member. So I voted for him. Marcos was a soldier. Sinabi lang ng mga kalaban na hindi totoo. But they never sabi, ay, hindi totoo yan si Marcos, pwede yan. Well, you know, lima, anim, pito tao magsabi totoo, lumaban talaga yan. Pwedeng hindi nakapatay. Pero he was there to fight for his country. Okay na sa akin. Sundalo, pati presidente. No, but I said I will allow his burial. Because definitely, he was a, said again, he was a president and a soldier. Alin dyan sa dalawa, mamili kayo. He is qualified to be buried there. Ang ayaw ng ibang Pilipino, fine. Wala akong mag-demonstrate kayo, go ahead. I, I will not. You can use the streets one month. I will tell the mayor, give him permanent permit. Wala nang, uh, huwag ayusin lang ninyo ang traffic. All that I would need really is people na gusto ninyo mag-demonstrate, go ahead. How many days? I'll give you a month. Bigyan mo lang konti ang mga tao because your right to air your grievance, mag-demonstrate ka mo is a constitutional right. But that right is also subject to the rights of others, not of your liking or sharing your belief. So, demonstrate. Walang problema. Huwag kayong matakot. Sabihin ko sa pulis, hayaan mo. Now, you answer to the people. That will be my policy. Wala kang makitang military pati police. Go ahead. Just maintain the traffic. The police, mga traffic lang ano doon. I'll give you one month. Saan gusto ninyo? Luneta, Kasi para ma-reroute ko. Kaya po, okay. But you answer to the people for the disturbance. Ako, pulis ay ano. Okay. Bumbero-bumbero pa ako dyan. Reserba ako ng tubig para sa sunog. Enjoy your right. You have it, but subject to the right of others.
Di raw nila tanggap ang pagpapalibing sa dating diktador sa libingan ng mga bayani. Ang ilan sa kanila may mga hawak na streamer na may mga katagang "Marcos was not a hero" at hukayin, ibalik sa Ilocos. Hinihikayat din nila ang ilang motorista na bumusina bilang protesta sa pagpapalibing kay Marcos. Natutuwa naman sila sa mga motoristang bumubusina. Ibig daw sabihin ay kaisa nila ang mga ito sa talaga namang nakakagalit na pangyayari sa bansa. Kasama nating nakita mga dating spokesperson noong administrasyong Noynoy Aquino na sina Edwin Lacierda at Abigail Valte. Hindi raw sila nag-organisa nito pero nakakatuwa raw makita na mulat ang mga kabataan sa di pa buhay ng martial law sa kabutuktutan, panlilinlang at panloloko hanggang ngayon ng pamilya Marcos. Nakakatakot at nakakabahala raw na pinahintulutan ito ng Administrasyong Duterte. Ito ang isinisigaw ng Anti-Marcos Group sa makasaysayang People Power Monument. Kasunod ng nakakagulat na aksyon ng pamilya Marcos na ilibing na si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani ngayong araw. Kabilang sa mga nagprotesta ang ilang estudyanteng nag-walk out sa kanilang klase, mga dating lumaban sa panahon ng martial law at ilang taga-simbahan.
Kausapin yung mga kapwa naming kabataan at kami mismo yung magsabi ng totoong kasaysayan. Marami sa Facebook, mga troll, mga misinformation, mga gawa-gawang balita about sa martial law, sa madilim na martial na yugto ng ating kasaysayan.
Ang singer na si Jim Paredes, isinama pa ang kanyang dose anyos na apo para raw personal na masaksihan ang bahagi ng kanyang ipinaglaban noon na ngayoy tila na balewala.
Is a denial of history. It is a denial that EDSA ever happened. It is a denial that martial law killed people at nagnakaw sila at nagtorture sila. It is a total denial of our history as a people. At tapos sasabihin lang, move on? How can you move on?
Direkta naming sinisisi si Presidente Duterte dahil siya naman ang uh, nagbigay ng suporta dito at uh, umumpluwensya sa ating Korte Suprema upang bumoto ng pabor sa paglilibing ni Marcos.
Alas dose ng tanghali kanina, kasabay ng paglilibing kay Marcos, napuno ng mga rallyista ang kahabaan ng Taft Avenue. Itinapat ang protesta sa anilay patraidor na paglilibing sa yumaong diktador. Lahat sila nakasuot ng itim para sa tinaguriang Black Friday protest.
Galit. Galit at talagang ang administrasyon bang ito ay wala nang pagbibigay halaga sa nararamdaman ng mga biktima ng martial law?
Ang mas masakit yung nangyari after I was released. Because when I was released, it was my sister's turn to disappear.
Bago matapos ang programa, nagsunog din sila ng isang malaking larawan ni Marcos. Ganito rin ang ginawa sa monumento sa Caloocan City.
Ang masakit po nito, yung ating Pangulo Duterte na nagpapakilala bilang kaliwa ay pumayag na ilibing sa libingan ng mga bayani ang isang dating Pangulo na hindi lang kontra kaliwa, isang uh, anti-communist na president.
Para naman kay dating Pangulong Noynoy Aquino, ngayon ang panahon na dapat pakinggan ang boses ng taong bayan, matuto sa kanilang mga kwento at alalahanin ang pinagdaanan ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi raw sila dapat na makalimutan. Gayunman, sa mga nagdaang dekada ay naihayag na raw niya ang kanyang posisyon sa tinawag niyang misrule ni Marcos. Paniwala ng Liberal Party, ang nangyari ngayong araw ay muling pagbubukas sa mga hindi pa naghihilom na sugat ng martial law.
Kung akala nila ay mananahimik na at magkakaroon na ng ah, pagkakaisa sa ating lipunan dahil dito sa paglibing sa libingan ng mga bayani, nagkakamali sila. Dahil sa halip na closure, muling uh, nanumbalik, muling naaalala yung pang-abuso, pangyurak ng karapatan, pagpatay, pag-torture.
Sabi pa ng L P,
Maaring nakalibing siya ngayon doon. Pero hindi sila nakakatiyak na mananatili siyang nakalibing doon. Dahil kikilos tayo hanggat sa abot nating makakaya na iwa, iwasto itong hindi tamang pangyayari.
sa isang pahayag, kinundina rin ni Vice President Leni Robredo ang biglaang libing. Para raw isang magnanakaw sa gitna ng gabi. Sadya raw itinago ang impormasyon mula sa sambayanang Pilipino. Malinaw raw itong panunuya sa batas, gayong ang desisyon ng korte ay hindi pa pinal hanggang matapos ang labinlimang araw o kaya'y pagkatapos magkaroon ng resolusyon sa motion for reconsideration. Itinuturi naman ni Communist Party of the Philippines Founding Chairman Jose Maria Sison na sorpresang pag-atake sa bayan ang paglilibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani. Anya, kasabwat daw ng pamilya Marcos ang ilang nasa kapangyarihan.
Nagpapasalamat din kami kay Pangulong Duterte sa kanyang tuluyan at matibay na suporta sa karapatan nga ng aking ama na mailibing sa ah, libingan ng mga bayani.
Ba't nakakalat pa rin dito sa likod ng bahay nyo yung bangkay ng tatay mo?
Una sa lahat, kay Pangulong Duterte na nagmungkahi nito sa Korte Suprema na kinatigan naman ang pasyang ito.
Pinapakalat ngayon ng mga solid Bongbong supporters sa social media na hindi daw si Duterte ang nagpalibing sa tatay ni Bongbong sa libingan ng mga bayani. Anila, ang Korte Suprema lang daw ang nag-utos na ilibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Isa itong malaking kasinungalingan dahil ang desisyon ng Korte Suprema ay para sa mga petisyon na pigilan ang kautusan ni dating Pangulong Duterte na ipalibing ang tatay ni Bongbong sa libingan ng mga bayani.
Napatupad sa araw na ito ang huling hubili, habilin ng aking minamahal na ama, ang ating dating Pangulo Ferdinand Edralin Marcos, na maihimlay kasama ng kanyang mga kapwa sundalo. Ako at ang aking pamilya ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na nagpatotoo sa karapatan niyang mahimlay sa libingan ng mga bayani. Una sa lahat, kay Pangulong Duterte na nagmungkahi nito sa Korte Suprema na kinatigan naman ang pasyang ito. Una sa lahat, kay Pangulong Duterte.
Tapos, nung naging president siya, nabalita din na pinalibing niya yung...
Yes, yon. Doon talaga.
How, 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 paano nangyari?
Malaking bagay po sa atin yun eh, sa amin yun, na kasi naka-ilang taon na, eh wala talagang maglakas loob na Pangulo. Nag-effort si Presidente Erap, pero talagang magulo talaga at uh, grabe ang negative at parang hindi pa napapanahon. Ang nangyari, uh, nung pumunta si Presidente Duterte at that time mayor sa Ilocos, uh, pumunta siya doon sa puntod ng tatay ko. Tapos sabi niya, kailan ba ililibing yan? Sabi ko, eh, wala pa, nangangampanya pa lang siya.
President na siya. Ah, nangangampanya.
Umiikot pa. Hindi pa nga siya nagdeklara pa, hindi pa nga nakafile eh. Umiikot siya noon, October twenty fifteen, naalala ko.
twenty fifteen, October.
Oo, oo, pumunta siya. Tapos sabi niya, ba't nakakalat pa rin dito sa likod ng bahay niyo yung bangkay ng tatay mo? Sabi ko, eh paano walang maglibing? At ang bilin, ang habilin ng ama ko, uh, bilang sundalo, kailangan daw siya malibing sa libingan ng mga bayani. Eh sabi ni Presidente Duterte, as early as twenty fifteen, kung uh, swertehin ako, ililibing ko yan. Sabi ko, ay, sigurado ka ba? Marami nang uh, nag-try. Sabi niya, o, sinabi niya, sabi niya, nasa batas naman, eh, di sundan, sundan lang natin ang batas.
So, na-promise niya.
Wala naman akong ginagawang uh, kakaiba. Ayun. Tapos ginawa niya <laughs> talaga, nagulat nga ako.
After a few years.
Yeah, uh, pag-upo niya, nung May twenty sixteen, dire-diretso, November twenty sixteen, linibing na.
Yeah, so malaking utang na loob yun at
Fred, kami nasisiyahan at eh, na-dismiss ng uh, Supreme Court yung petition na na itigil ang paglibing sa aking ama at eh, matutuloy na ang paglibing sa, sa kanya ng uh, sa libingan ng mga bayani. At eh, kami nagpapasalamat sa ating mga butihing justice uh, sa kanilang uh, pagkikilala sa karapatan ng aking ama bilang isang veterano, bilang isang Medal of Valor winner, bilang isang pangulo ng dalawampung taon na mailibing sa libingan ng mga bayani. Nagpapasalamat din kami kay Pangulong Duterte. Nagpapasalamat din kami kay Pangulong Duterte sa kanyang tuluyan at matibay na suporta sa karapatan nga ng aking ama na mailibing sa uh, libingan ng mga bayani.
Meron akong isang tanong, ha? Pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanaw nyo ng utang na loob sa uh, Pangulo, uh, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yun? Kung meron man, ha?
Well, yung kanyang dalang, yung kanyang isa personal o sa politika?
Personal po, personal. Oh.
Ay, eh, siyempre, pinakamalaking bigay ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa libingan ng mga bayani. Yun ang pinaka-importante para sa amin, para sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin ipinaglaban yan eh. At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, tinuturing nga namin kaibigan, at sinasabi, gusto nilang gawin, o papayag sila, si, si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan dun sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya, nasa rules siya, eh dapat uh, pabaya, pa, dapat malibing si Marcos sa sa libingan ng mga bayani. Na, eh, hindi, eh, habang uh, sa kasaysayan ng pamilyang Marcos, di na namin makakalimutan yan.
Mm. Kumbaga siya lang yung nangako sa inyo na tinupad.
Parang gano'n. Sa lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ng paraan, titignan natin. And siguro sincere naman talaga sa iba, pero siyempre may, may puwersa ng politika. Eh, yan ang galing ni ni ano eh ni President Digong eh. Eh hindi siya matibay, matibay ang loob talaga eh. Basta sa palagay niya tama, gagawin niya.
Oo.
Hindi kahit kung sino bumatikos, kahit na um, naiipit na siya, basta ipapa, yung panindigan niya talagang ipinaglalaban niya.
Mm. So eto na yung
This day is as good as any.
Yeah.
Naalala ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng kanyang pamilya na dyan sa libingan ng mga bayani, inilatag dyan kanilang ama dahil kay Presidente Duterte. Yan ang huwag nilang kalilimutan. Sana kung hindi niya nilagay dyan, eh nandun pa siya sa Ilocos. Nakalatag lang siya doon.
Pero yung hindi nagawa ng apat na presidente, ginawa ng dating Presidente Duterte. Yan ang dapat nilang alalahanin. Pero yan, ang ganti nila.
Yun lang, Attorney Sal, kung maalala.
<laughs> Yan ang problema.
Kasi mahirap pag, ah, mahirap, Attorney Sal, na ano, ipaalala sa isang tao na may utang na loob ka ba, may pabor na binigay sa'yo, o may ginawang kabutihan sa'yo kapag nasa kapangyarihan ka na. May ganun ba klaseng tao, Attorney Sal?
Marami.